Good morning! Happy Thursday, everyone! Ako na naman si Mama Ethz and inaanyayahan ko kayo na suportahan ang Mama Ethz and Princesses Channel. Sa mga kasali ko dyan, nakapag, nakapaghakot na ba ang lahat ng uh, pambansang hakot din ni Puregold noong December twelve? So, ito yung mga nahakot ko noong December twelve. I-flex ko sa inyo and tingnan natin kung magkano yung aking discount. So, yes, uh, nung December twelve is pambansang hakot din ni Puregold and may, may ten percent discount sa lahat ng, ng kanilang mga produkto. So, uh, tayo as a sari-sari store owner, nakita natin yun as a uh, opportunity para tayo ay kumita ng mas malaki. So, nakihakot din tayo sa kanilang pahakot. Ayun na nga. So, yun yung i-flex natin for today's video.
So, ito nga yung ating mga napamili worth of nine thousand six hundred eighty point thirty pesos. And yung total discount natin is nasa nine hundred sixty-eight point ten. Malaking bagay yung na-discount natin kasi nga may mga pinamili pa tayo na may mga plus and less. So, yan, umpisa na natin yung pag-unbox. Bumili ako ng mga diapers. So, diapers namin na E Q is fourteen pesos. Then, mga spaghetti packs. Spaghetti packs namin na mala-, yung pang one kilo is one sixty pesos. Uh, mabebenta siya ngayong holiday season. So, uh, nanguha na rin ako. And calumet, uh, twenty pesos yung bentahan namin. Then, kuha na rin ako ng mga premium coffee. Uh, ang fifty m, fifty grams yun and bentahan is forty-eight pesos. Hindi rin mawawala yung ating dragon seed kasi nga mabili rin si dragon seed. Um, bentahan ko ng dragon seed is tatlo lima. Then, Great Taste White, uh, sixteen pesos yung bentahan dito sa tindahan. Then, pineapple juice, thirty-six pesos. So, ang saya talagang maghakot sa Puregold kapag ten percent off siya. Ah, kasi nga, dagdag kita sa aming mga tindera. Bumili din ako ng Chuckie, sixteen pesos sa yung, yung Chuckie namin na maliit. Then, mga, ah, toyo, Datu Puti and Silver Swan, three forty milliliters is twenty-five pesos yung bentahan namin.
Nagre-ready na ako sa mga toyo kasi nga mabili ng toyo kapag Pasko. Then, kumuha din ako ng mga evaporated milk. Ang Angel evaporated milk namin is thirty-eight pesos. Uh, four hundred ten milliliters yung Angel evap namin. And bentahan na nga is thirty-eight pesos. Toyo, another toyo, dagdag toyo kasi nga pa, pag sa Pasko marami nagluluto. So, mabenta sa tindahan namin yung Datu Puti and Silver Swan na toyo. And bumili na rin ako ng luncheon meat. So, ang luncheon meat namin na maliliit is thirty-five pesos. Kumuha ako ng tatlong pirasong luncheon meat. Then, uh, tingnan natin yung ano pa yung mga napamili ni Inday nung uh, Hakot Day. Bumili rin ako ng one-time Magic Sarap. Ang Magic Sarap namin is six pesos. Then, uh, one pack na uh, Century Tuna. Ang Century Tuna namin, uh, thirty-eight pesos yung per piece. Then, kumuha rin ako ng mga kaong. Kaong. Uh, seventy-five pesos yung bentahan naman namin ng mga kaong dito sa tindahan. So, yan nga. Tapos na tayo sa, sa first box. So, tignan naman natin ngayon yung aking napamili sa isang box. Bumili nga pala ako ng Kopiko na may pa-promo siya. Uh, pag bumili ka siya, bumili tayo ng eighteen, eighteen pieces. So, eighteen pieces yon, may free tayo na dalawa. So, six packs yung kinuha ko. Parang one box na yung uh, katumbas nun. So, six packs, meron tayong uh, six times two, twelve pieces na pa-free na parang one time yung free kapag kumuha tayo ng one box na Kopiko Blanca. So, ang Kopiko Blanca namin sa tindahan is sixteen pesos si Kopiko Blanca natin. And kapag bumili tayo ng one box, may free siya na twelve pieces. Ang twelve pieces nun, pag binenta natin ng sixteen pesos, magiging one ninety-two pesos. So, malaking bagay yung dagdag kita na one ninety-two pesos. And talaga namang mabili din na isa sa mga pinakamabebentang kape dito sa tindahan, si Kopiko Blanca. O, diba? Ang saya, may na, may discount na tayo na nine hundred sixty-eight pesos sa ten percent off ni Puregold. May dagdag kita pa tayo na one ninety-two from Kopiko Blanca. So, ito yung mga dahilan kung bakit ako is bumibili talaga kapag uh, nakahakot everyone si Puregold. Then, kumuha din pala ako ng one box na Payless, Payless chicken, ten pesos yung bentahan. Then, uh, next trans, ang laman ng trans natin is mga uh, tissue. Ang tissue namin is fifteen pesos yung isang balot.
per piece. Then, kumuha din ako ng mga happy. Ang happy natin is twelve pesos yung bentahan, medium size. Then, uh, kumuha din ako ng E Q, E Q, E Q dry pants, uh, fourteen pesos yung bentahan sa tindahan. Then, next item na binili ni ng tindera is, ki-, ano ba to ang nabili ko? Ah, Piattos. Piattos siya na may save ten. So, may dagdag kita ulit tayo na twenty pesos. So, diyan. Then, dalawang pack yung kinuha ko. Dalawang pack. So, may parang twenty, forty pesos. So, dumadami na yung ating dagdag kita. Aside from the nine six, nine hundred sixty-eight pesos na ten percent off natin kay Puregold. Kasi nga, ah, twelve twelve Hakot Day, may ten percent discount. So, bumili na din ako ng mga Graham. Graham namin is fifty-five pesos. Kayo mga sis, magkano yung bentahan nyo ng mga Graham crackers ninyo sa inyong mga tindahan? Then, bumili din ako ng mayonnaise na maliliit na may isang free na Great Taste. Great Taste. Ang bentahan ko ng mayonnaise na maliliit is fifteen pesos. Kumuha din ako ng Cloud nine chocolate. Ang bentahan ng Cloud nine namin is ten pesos. Mabenta siya sa tindahan. Then, mang curls na yung isang laman ng trans. Then, next box natin, i-open natin yung next box. Ang laman nito is Cracklings. Si Cracklings natin is seventeen pesos yung bentahan. Mabenta siya dito sa aming tindahan. Then, bumili din ako ng one tie na uh, Tide. Ang bentahan, seventeen pesos.